Hi Chins! Good evening! So ayan, for today's vlog, no? Pupunta tayo dun sa bagong bukas na cafe sa may Malolos Bayan sa Bulacan. Ayan. So ngayon, nandito pa lang tayo sa bayan ng Paombong. So pag galing kayo dun sa bayan ng Paombong, dire-diretsuhin nyo lang siya hanggang sa mapunta kayo dito sa daan na to. And ito yung shortcut kasi papunta dun sa Malolos Bayan. So, shout out sa mga taga Bulacan na din na madalas nang dumadaan dito. Ayan. So, guys, kung matatrack nyo din pala siya sa Waze saka sa Google Map, ayan, search nyo lang din Le Jardin Cafe. Ayan. So, syempre, wag nyo rin kakalimutan na lagyan ng Malolos kasi baka mamaya meron din sila ibang branch sa ibang lugar. Ayan. Pero ngayon, isi-share ko sa inyo yung place nila dito sa may Malolos Bayan. So, ito na guys, katabi siya ng Bistro Maloleño. So, tamang park lang muna. And then, ayan, Le Jardin Cafe. So, not sure ako kung Bistro Maloleño nga ba. O, tama pala. So, ayan guys, bagong bukas lang din yung Bistro Maloleño. Tapos, ito na tayo, Le Jardin de Victoria. Pero, masasearch nyo siya as Le Jardin Cafe lang. So, ito siya sa loob. Pagpasok nyo, ito na mismo yung pag-orderan nyo. Ayan. Tapos, ito, sa likod ng Bistro Maloleño pala siya. So, feeling ko, isa lang yung may-ari niyan. Charot. Feeling. Tapos, ito guys, yung parang pinaka-menu nila. Makikita nyo agad. Pati dyan lahat ng price. So, dyan na rin kayo mamimili. And then, meron din sila iba't ibang klase ng mga cheesecake. Ayan guys. So, yung price naman yan, hayaan nyo next time, i-rate din natin. So, for now, share ko lang sa inyo yung place. Sobrang ganda ng ambience dito, nakaka-relax. Ayan. So, not sure ako kung kasama pati yung taas sa place ng cafe na to. Pero, ayan yung sa baba niya guys. So, napakalawak niya and super nakaka-relax yung ambience dito. So, kung nagpapatanggal ka ng stress, pwedeng pwede dito. And pwede rin kayo mag-work dito. Ayan, magkwentuhan, makipag-date. Ayan, meron dito ang parang isang table sila magbabarkada or magkakaklase. Ayan. So, meron din mga nagde-date. Meron silang place dito na maganda rin pang picture. And sure na sure ako mag-enjoy kayo dito. So, pwede rin pala dito guys yung pets. So, ayun lang guys. Next video, abangan nyo. I-rate naman natin yung mga cheesecake nila dito. So, ayun guys, thanks for watching. Bye! See you on my next vlog.